Nababahala si Senador Christopher Bong Go sa resulta ng pag-aaral na 40% lamang ng mga Pilipino ang sumasailalim sa regular na medical check-up kada taon. Ipinunto ni Go ang resulta ng Capstone Intel Corporation study na 33% sa mga Pilipino ang nagpapatingin sa doktor kapag may masamang nararamdaman. 15% ang madalang magpasuri sa doktor, 7% ang nagpapacheck up kada 2 o 3 taon, at may 4% na hindi talaga nagpapatingin sa doktor. Isinagawa ang pag-aaral noong Agosto 1 hanggang 10 at may 1,025 respondent na may edad 18 hanggang 65 years old. Nababahala si Go sa naturang pag-aaral dahil pagpapatunay ito ng pangangailangan na palakasin ang sistemang pangkalusugan sa bansa. Kaya't isinusulong ng namumuno ng Committee on Health ang mga serbisyo na inaalok sa mga super health centers tulad ng database management, outpatient care, birthing facilities, isolation units, at diagnostic services, at dagdag pa dito ang mga malasakit centers sa mga pampublikong hospital sa bansa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.